Ayan guys, pababa na kami ng Mongkok. Pababa na kami ng Mongkok. So,
Next station, Mongkok. Interchange station for the Tsuen Wan line towards Central.
naririnig niyo na. Mongkok. Kasi siya. Tae.
Nga ba?
Sabi ng pamangkin ko.
Prince Edward pa ata, te.
Mongkok. <laughs> Mongkok na nga, Mongkok. Gusto mo Mongkok? Ayun, takbuhan na. Sige, baby. Huwag ka, huwag ka. Ala, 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 ala.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Na. Hi guys, ayun, papunta kami sa dentista ngayon kasi masakit ang aking ngipin, isang taon na. Magpapabunot tayo ng ipin, tanggal natin lahat ng ipin. Ayan o, kita niyo ba hiwalay-hiwalay magkakagalit? Jessa, ayun, ay, ay. So ayun, magpapabunot ng ipin ang kunyang dahil sagabal sa trabaho, parang yang ano, umaatake, kaya tatanggal na natin, diba? Nandito na kami sa si Manong <laughs> si Manong tumitingin. <laughs> Yung mata niya, intik-intik ng mata eh, nakikita pa rin.
Diyos ko guys, daming tigyan, stress na stress na.
Ay, Diyos ko. Diyos mio, itong babae ko, ano-ano sa mukha, tingnan mo nga ang mukha niya, tagyawat daw, saan dyan?
Ayan o, isang hektarya.
Wala, wala, wala. Daming problema, yung iba nga walang makain. Sa kanya tagyawat. Mahina lang boses namin kasi syempre nakakahiya naman pag masyadong malakas, di ba? Buti sana kung kami lang tao dito. Lalakas ako talaga bunga. Cellphone, cellphone, di ba? So, nasa mall kami. Bababa kami ng Mongkok. Nasa ano kami. Basta yun na yun. Baba ng Mongkok, tapos sakay ng pa-Central, tapos sasakay ng pa sai wan ho. So, ganun lang. Ganun lang ang ano natin. Tingnan nyo kami, tingnan nyo. Ay, ano ba yun?
Hi guys, nandito na kami. Sai Wan Ho na kami. Hanapin ko lang yung exit A para makalabas na tayo. Buhol-buhol.
Akit pa yata. Hindi, ibang ano na, iba yan. Kennedy Town MTR. Taas pa rin, be. Taas? Oo, exit. Taas pa rin. Taas pa rin tayo.
Ayan, ang mga Pilipina.
Ito, ayun. Hi guys, ayun na po. Kakatapos lang namin kumain. Hindi pa po ako nakakapagpabunot kasi doon sa pinabunutan ko is hapon na po ako nakalista. Yung palista ko ng pangalan is panghapon na po ako. So, balik po doon ng alas 3. Pero kailangan mga 2:30 doon na. Tapos, ayun, kumain na rin kami ng lunch. Ayan, tapos na. Ayan na siya, nagpapaganda na siya. So ako, eto, ano, baka mag-ikot-ikot lang kami dito, maghahanap ng remittance para makapagpadala naman tayo ng pera para sa ating pamilya sa Pilipinas. Para matuwa naman sila ate, sila papa, at sila kuya. <laughs> So, ayun lang. Ano pa ba? Wala nang ano. Uwi na after nito. Taga Ma On Shan kami. Ako, Ma On Shan, Ma On Shan kami. Pero yung inanuhan namin ng pagpapabunot ng ipin is dito talaga sa may sai wan ho. Kasi, mura. Alam niyo ba, mahal ang magpabunot ng ipin dito. Eh, ngayon, may kaibigan kami nakakalap ng murang dentista dito, dental clinic, as in. Kaya dito kami talaga, dito ako umano talaga. Sumama naman si Josh ang kanyang Jessa. So, iyon, may kasama tayo, hindi naman tayo medyo boring, di ba? Masaya naman ang paglalakbay ni Dora. Charot. <laughs> So, ayun guys, ano ko na lang kayo kapag tapos na akong bunutan ng buhok sa kilikili ko. <laughs> Sabihan ko na lang kayo kapag, medyo naman ba na yung pinagbunutan ko? Kung tapos na ang pagbubunot, pagbunot sa ipin, masakit na. Ah, ayan, yan yung masakit. Ayoko hindi. Okay, so, check nyo na lang mamaya ha. I-inform ko na lang po kayo, okay? Bye-bye. Ay, tinatanong niya sa akin, pantay na ba ang kilay niya? Mataray daw yung isa. Pantay na ba? Ayun, oh. <laughs> Ano ba? Tignan mo, may salamin ka na dyan. O, tingin!
Patay naman, Diyos mio. Ruler. Gusto mo ruler? Ito, chopstick. Eh, ruler.
Ano, Winston?
Wings.
Ay, pakpak naman, oh.
Bilisan na natin, din. May lakad na tayo, charot. <laughs> Wala na.
Ayan guys.
Isip bata.
Ano daw siya, balikan niya daw yung mga ano, mga nene days.
Oh, lugi sa baba na ako.
Ay, bungal na. Hindi na ako makapagsalita. Bungal, ay, hindi ko guys, one head. Hindi ako makapagsalita. Ay, no?
Oh, ikaw. Kulay green na
<laughs>
Kuya, kadiri.
Ano nang
Laway?
Huwag mo kasi salita ng salita.
Gusto ko magsalita, alam mo na tayo madaldal. Guys.
Ganyan na.
Wala na akong ipin. Ayan, bunot ng ipin. Ayan na. Bagang. Guys, kaya nga, uwi na tayo. Yay! Hindi na sasakit ipin ko. I'm so happy. And now I feel so bangag. Yes. Kaya nga, alam ko. Kaya nga, ini-stop ko yung pag-inom nung nalaman kong pwedeng isalpak sa ipin. Kaya nabulok naman yun. <laughs> Ayun, guys. Oo. Eh! Wala, hindi naman.
Nguya talaga akong nguya. Yun. Tsaka mukha Diyos. Hi guys! Update to my bagang na namamaga.
Every single day, I'm gonna make something great.